Magandang umaga mga pala, mga kabalyero. At sisibak po tayo ng alingatong kasi kahapon pumunta tayo sa Cavite. Sa tulong ng aking tatay Intel at ng aking kuya Ahmed, nagpakuha ako ng alingatong. Ano ba ang benepisyo ng alingatong? Ang alingatong, pag wala kang sakit sa bato, hindi mo mararamdaman ang bisa nito. So, kaya nagpakuha ko, may tutulungan tayong isang kaibigan dito sa Batangas na may prostate cancer. At marami dito na may problema sa bato. Kaya eto, sisibak-sibakin na natin, paparte-partehin na natin sa kanila. Ang puno nga pala ng alingatong ay di, hindi lingid sa kaalaman ninyo, ay puno ng lipa. Ang alingatong o lipa ay isa. So, doon sa amin, merong isang manggagamot din tulad ko na ibinebenta niya ang alingatong sa halagang tatlong daang piso. Pero, may bumibili. Pero bakit sila bumibili? Kasi hindi nila kilala ang puno ng alingatong. Eh, napakarami sa amin ito. Ang puno ng alingatong at lipa ay iisa. At ang alingatong ay mabisang gamot o halamang gamot na meron kang sakit sa pu-, sa bato, uric, yung mga dinadialysis na. Yan. Yan ang kagandahan dito, alingatong. At ang alingatong, madali mong makilala, malalapad ang dahon na pag nasagi ka ay makate. Kaya ang kukunin mo yung ugat. Dahil nasa ugat talaga ang gamot. Ito ay palibasat marami sa amin, sa lugar ng Cavite, sa General Trias, palibasat napakarami, hindi natin ibebenta to. Ito ibibigay natin sa mga tao rito na nagpapagamot sa atin para maibsnan ang mga sakit nila sa bato. Ayun. Kaya eto ang alingatong. Kailangan lang natin siyang tilarin ng ganito. Tapos, kung gusto mo naman ang lasa nito, lalagyan mo lang siya ng kaprasong luya. Yun. Tapos pag nilaga mo, pagkatapos mo ilaga, lagyan mo ng kaprasong luya.
Napakasarap ng lasa, lasa ban salabat. Ang lasa niya, kaya madali mo siyang maiinom. Ito, nakagawa na tayo ng isang plastic para sa isang kaibigan natin dito. Ating paparte-partihin na at <clears throat> maraming nangangailangan dito ng alingatong. Dito kasi sa Batangas, napakadalang at wala pa akong nakikita na puno ng lipa. Kaya umuwi pa kami ng Cavite at nagpakuha para lang maibigay natin doon sa mga tao rito na kailangan nito. Ayan, sana may natutunan uli kayo kaya tungkol sa alingatong. Para hindi kayo malito, ang alingatong ay puno ng lipa. Laang at magandang umaga mga kabalyero.